Istorya, Tagalog Horror Stories.
Nagtanong si Tiyo Gado kay Conrado kung sila na ba ni Aliyah. Natigilan si Conrado matapos marinig ang tanong ni Tiyo Gado. Matagal niya itong tinitigan bago binigyan ng isang ngiti. Sumagot si Conrado na hindi po tiyo dahil hindi pa sila nagliligawan ni Aliyah. Mabilis na umiling si Tiyo Gado bago siya hinawakan sa balikat. Bahagya itong lumapit sa kanya at bumulong. Sinabi ni Tiyo Gado na may patago-tago pa sila noon, e bibigay rin naman pala ito. Bahagya siyang natawa sa sinabi ni Tiyo Gado. Mula sa lalaki ay nalipat ang tingin niya sa tatlong babae na nakatingin sa kanila. Sigurado siya na ito ang mga nakakita at nagsumbong sa Tiyo Gado niya. Tinapik siya ni Tiyo Gado at sinabing isang tingin pa lang niya ay alam niyang may gusto si Conrado kay Aliyah at sinabing ingatan niya ito. Tumango si Conrado bago ngumiti kay Tiyo Gado at sumagot ng oo. Matapos ng naging pag-uusap nila ay nagpaalam na rin ito at agad na muli niyang isinara ang pinto. Sa paglingon niya ay nakita niya si Aliyah sa bungad ng pintuan. Tahimik na nakatingin sa kanya habang nakanguso. Natatawa siyang lumapit sa babae. Tinanong niya si Aliyah kung ano ang nangyari sa bibig nito. Malakas siyang pinalo ni Aliyah sa mga braso. Nagtataka namang tinitigan niya ito habang hinihimas ang braso niyang hinampas ni Aliyah. Sinabi ni Aliyah na akala nito ay ide-deny siya kay Tiyo Gado. Halos pasigaw niya itong sinabi kay Conrado at pinadyak-padyak pa ang mga paa. Muli itong bumalik sa loob ng silid at naupo sa banig. Natatawa namang sinundan siya nito. Lumuhod siya sa harap ng babae at ginulo ang buhok ni Aliyah. Banayad niyang tinanong si Aliyah kung bakit naman niya gagawin iyon. Nag-angat ng tingin sa kanya si Aliyah at nag-cross ang dalawang kamay nito sa tapat ng dibdib.
Sinabi ni Aliyah na akala kasi ni Tiyo Gado ay magkapatid sila. Bumubuntong hiningang sabi ni Aliyah at umayos ito ng upo at sumimangot. Sinabi pa nito na kasalanan niya dahil sinabi niya kay Tiyo Gado na step-sibling sila. Mula sa harap ng babae ay lumipat si Conrado sa tabi nito at sinabing huwag niyang intindihin iyon dahil hindi naman siya anak ng kanyang ina na si Tita Trina. Natigilan si Aliyah at mabilis na namilog ang mga mata. Agad siya nitong nilingon at matama na tinitigan. Nagtataka si Aliyah kung paanong hindi siya anak ni Tita Trina. Bakas sa boses ng dalaga ang pagtataka. Tumitig sa kawalan si Conrado. Tila biglang lumalim ang iniisip nito. Para bang kinukumpas din kung sasabihin ba sa babae ang nilalaman ng isip o hindi. Umihip ang malakas na hangin mula sa bintana sa kanilang uluhan. Langhap na langhap nila ang mabangong amoy ng bulaklak mula sa bakuran ni Tiyo Gado. Mula sa kawalan ay binaling ni Conrado ang tingin sa dalaga. Isinasayaw ng hangin mula sa nakabukas na bintana ang mahaba nitong buhok. Nakatitig ito sa kanya at naghihintay sa mga sasabihin niya. Ramdam niya sa kanyang puso ang matinding paghanga para kay Aliyah. Dinig na dinig niya ang malakas na pagtibok ng puso habang nakatitig sa maamo nitong muka. Hindi siya makapaniwala na matapos ng mahabang panahon, nagkaroon na rin ng katuparan ang pantasya niyang maging kanya si Aliyah. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na pinatay ang buong pamilya niya noong sampung taong gulang pa lang siya. Tila hangin na lumabas mula sa bibig niya ang mga katagang iyon. Umawang ang bibig ni Aliyah, mabilis na dumapo sa mga labi nito ang dalawang kamay. Nakabalatay ang matinding gulat sa mukha nito. Nanatiling tahimik si Aliyah, hindi nito magawang magsalita dahil sa mga nalaman. Bahagyang natawa si Conrado at sinabing walang nakaligtas sa pamilya nito maliban sa kanya. Dahil nung gabing nangyari iyon, noon rin niya nakilala ang kanyang mama Trina. Labing walong taong gulang pa lang siya noon na magkakilala sila. Masyado pa siyang bata noon pero inampun siya at tinuring bilang tunay na anak. Naramdaman niya ang maagap na paghawak ni Aliyah sa isa niyang kamay.
Nalungkot si Aliyah sa mga narinig sa nangyari sa kanyang kuya Conrado. Sumilay ang maliit na ngiti sa mga labi ni Conrado at pabiro niyang ginulo ang buhok ni Aliyah. Sinabi ni Conrado na matagal na iyon at kinuha ang kamay ni Aliyah sa kamahigpit na hinawakan. Umayos naman ang upo si Aliyah. Napansin ni Conrado na matagal itong natahimik habang tila malalim ang iniisip. Maya-maya ay tuluyan itong inilabas ang nilalaman ng kanyang isip at nagtanong kung nakulong ba ang gumawa sa kanyang pamilya. Matagal niyang tinitigan ang dalaga sa mga mata. Kapag kuway malungkot na umiling. Sinabi ni Conrado na noon ay akala niya nasa kanila na ang lahat. Meron siyang masayang pamilya, malakas na negosyo ng kanyang ama. Katatapos lang din sa high school ng kanyang kuya Agosto at sila ng kakambal niya ay magkasundo sa lahat ng bagay. Tila nagulat si Aliyah at napatanong kung may kakambal ito. Sumunod ang bahagyang pagsilay ng ngiti sa mga labi nito. Nilingon niya ito at tinanguan. Sumagot si Conrado na Cesar ang pangalan ng kakambal niya. Huminto siya sa pagsasalita at mababakas ang pagsilay ng pait sa mga mata niya. Ikinuwento nito na isang linggo bago ang gabing yun, nalaman nilang may ibang babae ang kanyang ama. Araw-araw na nag-aaway ang kanyang ama't ina dahil doon. Pagkatapos iyon, dumating ang gabi kung kailan pinasok sila ng mga lalaking nakatakip ang muka. Kauuwi lang niya noon mula sa eskwelahan. Nakita nito kung paano nila pinahirapan ang kanyang ama at kung paano binaril isa-isa ang kanyang pamilya. Sinubukan niyang mag-iwas ng muka upang itago kay Aliyah ang pamamasa ng kanyang mata. Natigilan siya nang maramdaman ang mainit na yakap ni Aliyah sa kanya. Nilingon niya ito at nakita ang banayad ng ngiti sa mga labi nito at marahang hinaplos ang isang braso ni Conrado. Kasabay ng pagtulo ng luha mula sa mata niya ay ang pagsilay ng isang ngiti sa kanyang mukha. Agad niyang pinalis ang mga luha at mahigpit na niyakap si Aliyah. Natatakot siyang ipakita ang emosyon niya rito dahil ayaw niyang isipin ito na mahina siya.
Alas dos ng hapon nang maisip ni Conrado na lumabas mula sa kubo. Ang plano niya ay manguha ng gulay na siya na ring lulutuing hapunan para hindi na mapagod ang dalagang si Aliyah. Pero nang makitang hindi kalayuan mula sa kinatatayuan niya sina Gado at Anjo, ay nagdesisyon siyang lapitan ang mga ito. Tinawag ni Conrado si Tio Gado at Anjo at tinanong kung ano ang pinag-uusapan nila. Nakangiti niyang bungad sa dalawa nang napansin niyang seryoso sa pag-uusap ang mga ito. Nagkatingin na naman sina Tio Gado at Anjo nang makalapit siya. Pagkuway, tinanguan ni Tio Gado ang kausap. Naintindihan ni Anjo ang ibig ipahiwatig ni Tio Gado. Kaya lumapit siya sa pinto ng bakuran kung saan naroon si Conrado. Sinabi nito na si Carlos ay hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakauwi. Nagsalubong ang dalawang kilay ni Conrado. Tanda niya ang lalaking tinutukoy nito. Sinabi ni Conrado na baka nasa trabaho lang o nakikipag-inuman. Umiling si Anjo kay Conrado. Bakas ang pag-aalala sa mukha at sinabing nag-aalala na ang nanay ni Carlos dahil hindi naman niya gawain ng hindi umuwi ng buong araw. Mula sa lalaki ay nabaling ang atensyon niya kay Tio Gado nang bigla itong magsalita. Tinanong ni Tio Gado kung sino ba ang huling kasama ni Carlos noong gabi. Sumagot naman si Anjo na magkasama sila kahapon at nakikipag-inuman kina Mang Nando at Hilda. Sandaling natigilan si Conrado nang maisip kung kailan huling nakita si Carlos. Sa pag-aakala niya, sinabi ng lalaki na ihahatid nito si Maria. Hindi na niya masyado nabigyan ng pansin ang dalawa dahil sa labis na pag-aalala kay Aliyah. Umiling naman si Tio Gado. Sinabi nito dahil sa nangyayaring kababalaghan sa baryo nila, kapag ganitong may nawawala ay hindi dapat baliwalain dahil maaaring may hindi magandang nangyari sa kaibigan nila noong gabi. Bumaha ang matinding pangamba sa mukha ni Anjo. Sinabi nito na huwag naman sana ganun ang nangyari. Mabait na kaibigan at anak si Carlos at kawawa naman si Aling Minda.
Matapos mag-usap ay nagpaalam na si Anjo upang bumalik sa bahay nila Carlos at nagbabaka sakali itong kauuwi lang ng lalaki. Si Tiyo Gado naman ay nagtungo sa bahay nila Nadia upang muling kamustahin ang babae. Nagdesisyong lumabas ng bakuran si Conrado nang maiwan siyang mag-isa. Bago tuluyang umalis ay nilingon niya ang kubo kung saan natutulog si Aliyah. Simula nang pumunta sila sa probinsya, nakagawian na ng babae na sa tuwing sasapit ang alas dos ng hapon ay natutulog ito. Hindi na siya nag-aksaya ng oras. Kailangan niya makabalik bago magtakip silim dahil panigurado nga hanapin siya ni Aliyah. Binagtas niya ang daan patungo sa gubat hanggang sa marating ang ilog. Tinawid niya ito at nagpatuloy sa paglalakad hanggang sa marating ang bahay ni Maria. Pinagmasdan niya ang bahay nito ng mabuti para namang alam ng babae na dumating siya. Natanaw niya itong palabas ng maliit na bahay at may pagmamadaling tinakbo ang espasyong namamagitan sa kanila. Nang tuluyang makalapit ay mahigpit siya nitong niyakap. Ilang beses siyang lumunok habang nakakunot ang noo. Maagap niyang inilayo mula sa kanya ang babae at mataman itong tinitigan sa buong mukha. Bakas ang kasiyahan sa mga mata nito habang nakatitig sa kanya. Diretso at may diin tinanong ni Conrado si Maria kung nasaan si Carlos. Unti-unting naglaho ang ngiti sa mukha ng babae. Ang kasiyahang makikita sa mga mata nito ay napalitan ng pagtataka. Sinabi ni Maria na bakit sa kanya hinahanap si Carlos. Nagbuga siya ng hangin at sinabing siya ang huling kasama nito nung gabi at nasaan si Carlos. Balik na nagtanong si Maria at tinanong nito kung sigurado daw ba itong siya ang huling kasama. Tumaas ang isang kilay nito habang matalim ang tingin kay Conrado. Hindi agad nakasagot si Conrado. Ngumiti naman si Maria at bahagyang natawa. Sinabi nito na hindi niya alam kung nasaan si Carlos. Pero nagtanong si Conrado na hinatid siya nito noong gabi at ano ang nangyari pagkatapos noon. Umuwi din ba siya agad? Sunod-sunod ang tanong ni Conrado kay Maria. Masama na ang tinging ipinukol sa kanya ni Maria at sinabing bakit parang pinagbibintangan siya nito. Kung siya daw ang huling kasama nito kagabi, ano daw ba sa tingin nito ang gagawin niya? Babae lang siya at lalaki si Carlos. Mas malakas ito kaysa sa kanya.
Hindi siya nakaapuhap ng itutugon. Tama ang babae. Kumpara kay Carlos ay mas malakas ito kaysa sa kanya. Maliban na lamang kung totoo ang lahat ng babala ng kanyang tiyo Gado tungkol sa aswang. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. May himig sa pagkatampo ng boses ng dalaga nang sabihing hindi ba dapat siya ang magalit dahil matapos siyang makuha ni Conrado ay iniwan na lang siya. Natigilan si Conrado at napalunok ng ilang beses. Hindi niya inaasahan ang lalabas sa bibig ni Maria. Sinabi ni Maria na umalis na ito. Para bang hirap na hirap ang kalooban nito habang nakikita si Conrado. Sinubukan niyang lapitan si Maria pero mabilis itong umiwas. Sinabi ni Maria na aalis man siya ngayon sa piling niya, alam niyang kay Maria pa rin siya babalik. Makahulugan ang mga salitang iyon at tuluyan na siyang iniwan. Wala namang nagawa si Conrado kundi ang lisanin ang lugar na iyon. Tinungo niya ang bahay ni na Carlos kung saan naabutan niya roon ang binatang si Anjo. Ayon sa lalaki ay hindi pa rin daw umuuwi si Carlos. Maski ang nanay nito ay hindi na nahinto sa pagluha. Dahil sa dami ng masamang nangyayari sa lugar nila ay kung ano-anong senaryo na ang pumapasok sa isip ng kawawang matanda. Napag-usapan naman nila Anjo na magtungo sa bayan upang mag-report sa mga pulis. Pinuntahan nila si Nando at muling hiniram ang motor. Agad silang dumiretso sa police station at inireport ang pagkawala ng lalaki. Pero ayon sa mga pulis, hindi maaaring mag-report ng missing person hanggat hindi pa umaabot ng twenty-four oras. Ipinagpilitan ni Anjo sa mga pulis na baka may hindi magandang nangyari sa kaibigan nito dahil sa mga kababalaghan sa kanilang lugar. Nang sabihin iyon ng binata ay nagkatinginan ang mga pulis. Kumilos lamang ang mga ito nang malaman na mula sila sa Baryo Crisostomo. Naalimpungatan si Aliyah nang malanghap ang mabangong amoy ng sariwang bulaklak. Bumangon siya at natigilan nang makitang madilim na sa labas. Nagtaka siya nang mapansin na nakapatay ang ilaw sa labas ng kwarto, maliban sa electric fan na tumama sa kanya. Mabilis siyang tumayo at lumabas ng silid. Kinabahan siya nang maisip na walang lalaki kaya nakapatay ang lahat ng ilaw.
Paglabas niya ng silid ay akmang aabutin na niya ang switch ng ilaw upang buhayin ito nang bigla siyang matigilan dahil sa nakita. May nakasinding tatlong kandila sa ibabaw ng mesa. Naisip niyang walang kuryente siguro kaya nagsindi ng kandila si Conrado. Kusang kumunot ang noo niya, pero nagtaka siya bakit tatlong kandila. Mabilis niyang binalingan ang switch at binuksan iyon. Bumaha ang liwanag sa buong kubo at otomatikong sumilay ang ngiti sa kanyang mga labi. Tinanong ni Aliyah si Conrado kung ano iyon. Nakatayo ang binata sa tabi ng papag na puno ng pagkain. Sa kanang kamay ni Conrado ay hawak nito ang isang dosena ng pulang rosas. Nakasuot pa ito ng t-shirt na checkered at black jeans. May malaki itong ngiti sa mga labi nang lumapit sa kanya at iniabot ang hawak na bulaklak. Abot tainga ang kanyang ngiti nang tanggapin ang bulaklak. Agad niya iyon dinala sa harap ng mukha niya at inamoy-amoy. Napapikit siya nang malanghap ang mabangong amoy ng bulaklak. Nagtataka siyang nagtanong kay Conrado kung para saan ito. Inalalayan naman siya nitong makababa at pinaghila pa ng upuan. Natawa siya nang gawin iyon ni Conrado. Hindi siya sanay makitang sweet ito at nag-e-effort ng ganoon. Ang binata kasi ang tipo na parang walang ka-sweet-sweet sa katawan. Tipong laging seryoso at kung hindi naman seryoso ay abala ito sa pang-iinis sa kanya. Mula sa mukha ni Conrado ay nabaling ang tingin niya sa mga pagkain na inilipat nito sa ibabaw ng mesa. Tipikal na pagkain na in-order sa mga fast food restaurant. May burgers, french fries at pork barbecues at mga fried chicken. Tinanong ni Aliyah si Conrado kung saan ito nabili at nakangiting isinubo iyon. Pinaghain siya ni Conrado ng kanin at barbecue at sinabing pumunta sila sa bayan kanina at naisip nitong bumili ng mga ganoong pagkain dahil baka namimiss niya na ito. Ngumuso si Aliyah habang nakatingin kay Conrado at sinabing iniwan pala siya nito. Natawa naman si Conrado. Binuksan nito ang order na dalawang strawberry shake saka bahagyang uminom. Sinabi ni Conrado na biglaan lang kaya siya iniwan. Umismid siya bago inilapag sa mesa ang mga bulaklak. Mataman niyang tinitigan si Conrado.
Tinanong pa niya ito kung nagpunta ba siya kay Maria. Agad na natigilan si Conrado sa tanong niya. Napalunok ito nang mag-iwas ng tingin. Pagkuway natatawang umiling. Sinabi ni Conrado na bakit naman niya pupuntahan si Maria. Napansin niyang naging mailap ang mga mata nito. Sumimangot siya bago nagkibit ng balikat. Muli namang tumawa si Conrado at sinabing sa tingin ba nito may oras pa siyang puntahan si Maria e nanggaling sila sa bayan. Kahit na nagdududa ay ipinagwalang bahala na lang niya iyon. Ayaw niyang mabahiran ng kahit na anong negatibong bagay ang relasyon nila ni Conrado. Masaya na siya ngayon sa kung anong mayroon sila. Naniniwala ang dalaga na anay sa relasyon nila ang pagkawala ng tiwala sa kapareho mo. Habang kumakain ay masaya silang nagkukwentuhan tungkol sa mga nakaraan nila, kung bakit nagdadayet siya kahit ang payat-payat niya, at kung bakit late na umuuwi si Conrado. Sinabi ni Aliyah na gusto niyang maging maganda sa paningin ni Conrado. Ayaw niyang abala ito sa pag-gym, tapos ay kain naman siya ng kain. Natawa siya sa sinabi bago kumagat ng hawak na burger. Sinabi naman ni Conrado na kahit na mag-diet ito ay lagi siyang maganda sa paningin niya. Mabilis namang namula ang mukha ni Aliyah at agad niyang itinuon sa kinakain ang mukha upang hindi nito mapansin ang pagsilay ng malapad ng ngiti sa mga labi niya. Matapos nilang kumain ay naglabas ng ilang bote ng alak si Conrado. Naglagay ito ng yelo sa baso, saka nagsali ng alak. Siya naman ay nakangiti habang pinanonood si Conrado. Yakap niya ang isang dosena ng bulaklak malapit sa dibdib. Sinabi ni Conrado na madalas daw siyang umuwi ng madaling araw ay dahil kay Aliyah, habang namumungay ang mga matang binalingan siya ni Conrado. Nagtataka man ay pinili niyang hindi umimik habang nakatitig sa mga mata ni Conrado. Gusto niya lang marinig ang boses nito para iyong musika sa kanyang pandinig. Sinuklay ng lalaki ang isang kamay sa buhok nito habang nakahawak sa basong naglalaman ng alak. Sinabi ulit ni Conrado na kinailangan niyang umuwi ng madaling araw para lang maiwasan si Aliyah. Kusa itong huminto sa pagsasalita at tinungga ang natitirang laman ng baso. Sinabi niya ulit na sa kabila ng ginawa niya ay hindi pa rin niya mapigilan ang sarili na mahalin niya si Aliyah.
Napalunok si Aliyah matapos na marinig ang mga bagay na sinabi ni Conrado. Pakiramdam niya ay sasabog ang puso niya sa labis na tuwa. Tila ba may drum na paulit-ulit na humahampas doon. Paulit-ulit din na sinabi ni Conrado kay Aliyah na mahal na mahal niya ito. Mabilis ang pagsilay ng ngiti sa mga labi nito. Tila ibig niyang maiyak sa labis na katuwaan. Sabi nga sa mga nababasa niyang romance pocketbooks, kapag lasing ang isang tao, kadalasan sa mga lumalabas sa bibig ng mga ito ay ang mga bagay na hirap nilang sabihin kapag nasa katinuan sila. Napukaw siya mula sa malalim na pag-iisip nang bumagsak sa mesa ang natutulog na si Conrado. Nakapikit na ang mga mata nito at malalim na rin ang paghinga. Maagap niyang hinaplos ang pisngi ni Conrado at sinabing mahal niya rin si Conrado. Tumayo na siya at inilapag sa mesa ang bulaklak. Sinubukan niyang gisingin ang lalaki pero tanging ungol na lamang ang isinasagot nito. Bumuntong hininga siya at nakangiting umiling. Sinabi nito na iinom-inom hindi naman pala kaya. Sinubukan niya itong itayo ang binata at pinatong ang isang braso nito sa kanyang balikat. Kamuntikan pa silang matumba dahil sa bigat ng lalaki. Mabuti na lamang at kahit paano naalimpungatan ito at sinubukang tumayo. Sinabi ulit ni Conrado kay Aliyah na mahal na mahal niya ito manika. Napangiti siya pero sa parehong pagkakataon, napangiwi dahil sa bigat ng binata habang patungo na sila sa banig sa loob ng kanyang silid. Natatawang hiniga niya ito sa tulugan nila. Sa pagkakataong iyon ay halos bumulong na lang ito. Nakapikit pa rin ang mga mata na sinabing mahal kita. Lumapad na naman ang mga ngiti sa mga labi ni Aliyah. Mas okay pa pala kung lasing ito. Nasasabi nito ang matatamis na mga salitang iyon sa kanya. Muli siyang tumayo at tinungo ang pintuan. Dumungaw siya at inabot ang switch para patayin ang ilaw. Pagbalik niya sa higaan nila, humiga siya sa espasyong katabi ng lalaki. Sa tulong ng malamlam na liwanag na nagmumula sa bintana, nagawa niyang maaninag ang simpatikong mukha ni Conrado. Ngumiti siya at pinaglakbay ang hintuturo mula sa kahabaan ng ilong nito hanggang sa maabot niya ang mga labi ng lalaki. Hindi niya inaakala na darating sila sa punto na iyon.
Nang ipakilala sa kanya ang sariling ama ang lalaki bilang nag-iisang anak na lalaki ng bagong mapapangasawa nito, inakala niyang hanggang sa pagiging magkapatid na lamang ang magiging relasyon nila. Ni minsan ay hindi niya ito pinag-isipan ng iba. Kahit nung mga oras na nagpapaganda na siya sa paningin nito. Bahagya siyang bumangon at inilipat ang mukha sa mukha ng lalaki. Dahan-dahan niyang nilapit ang labi hanggang sa maramdaman ang pisngi nito. Matapos niya itong halikan sa pisngi ay akmang babalik na siya sa pagkakahiga. Pero mabilis siyang natigilan nang bigla siyang hawakan ng lalaki sa kamay. Matagal silang nagkatitigan. Nakadilat na ang mga mata nito at wala na roon ang bakas ng kalasingan. Napasingap siya nang ihiga siya nito at bigla itong umibabaw sa kanya. Unti-unting ibinaba ng lalaki ang muka hanggang sa maramdaman niya ang mga labi nito sa kanyang mga labi. Ipinikit niya ang mga mata at hinanda ang sarili sa maaaring mangyari.